Taon-taon ang mga bagyo, lindol, pagputok ng bulkan at iba pang kalamidad nagdudulot ng class suspension. Pero dapat bang lagi na lang naantala ang edukasyon ng mga bata? Hi, I'm Bonz Magsambol. Pag-usapan natin ang issue. Ang madalas na class suspension sa Pilipinas lalo pang nagpapalala sa learning crisis ng bansa. Ayon sa Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2, noong school year 2023 to 2024, 30% ng school days ang nasayang dahil nagdeklara ng walang pasok. Nagdulot ito ng learning losses na halos katumbas ng kalahati hanggang isang buong taon ng pag-aaral. To be fair, may mga pagkakataon na kailangan talagang kansilahin ng klase para sa kaligtasan ng lahat. Pero minsan, may mga suspension na tila hindi nakabatay sa sapat na ebidensya. Kung kaya't nasasayang lang ang mga araw na sana'y ginagamit sa pag-aaral. Bawat local government unit may kapangyarihan naman talagang magdeklara ng walang pasok. Sa isang banda, tama ito dahil magkakaiba naman ang sitwasyon sa bawat lugar. Pero sa kabilang banda, naaabuso rin ito. May ilang mga politiko na ginagawang madali o convenient ang pagsususpinde ng klase dahil agaran silang nakakatanggap ng papuri sa ilang mga magulang at estudyante. Ayon sa isang pag-aaral, tuwing may class suspension, bumababa ng up to 14% ang learning outcome ng mga mag-aaral sa matematika at agham. Ang pagbaba ng learning outcomes hindi dahil sa kakulangan ng mga guro, kundi dahil nawawala ng interes at momentum ang mga mag-aaral pagkatapos ng sunod-sunod na class suspension. Maiiwasan natin ang mga ganitong learning losses kung magiging handa ang ating gobyerno. Narito ang ilan na pwede nilang gawin. Una, kailangang ayusin ang sistema ng class suspension. Tama na may kapangyarihan ang LGU, pero nakabatay dapat ito sa malinaw na data, hindi sa vibes lang. Pangalawa, palakasin ang kakayahan ng mga paaralan sa distance learning para mabilis ang pag-shift dito kung kinakailangan. Kasama rito ang training ng mga guro sa paggamit ng digital tools para sa pagtuturo. Alam din natin na hindi lahat ng mga mag-aaral at guro ay may access sa internet, kaya pwedeng gamitin ang modular learning. Pero sana, hindi sina nanay o tatay ang sumasagot sa modules. Pangatlo, kahit may mga programa na ang DepEd kasama ang private sector para mabigyan ng access sa teknolohiya ang mga estudyante, hindi pa rin ito sapat. Dapat maging proactive ang ating mga LGU sa pagbibigay ng suporta. Ikaw, sa tingin mo, ano ang dapat gawin para maiwasan ang learning losses tuwing may kalamidad? I-download ang Rappler app para sumali sa diskusyon.